Never.
Sige na.
Ay, Marilyn, hindi ko alam na pupunta ka dito ngayon, ah.
Marilyn.
Um, actually, hindi naman ako nandito para bisitahin kayo. Nandito ako para pumasok sa trabaho.
Ano ibig mong sabihin?
Binawi ko na kasi yung resignation letter ko kay Ma'am Giselle eh, kaya hindi na na ulit ako magtatrabaho. <laughs>
How dare you? Ibang klase ka talaga, no? Paano mo nagawa yon, ha? Paano mo nagawang utuin si Marilyn at bumalik sa trabaho? Sinilang mo ba siya ng mas malaking sweldo? Did you bribe her with material things? Paano mo nagawang lasunin ang utak ng kaibigan ko?
Sandali lang, ha? Ano ba sinasabi mo, Darlene? Wala akong ginawa kay Marilyn. Siya ang pumunta sa akin at hiningi niya yung dati niyang trabaho.
You're lying! Hindi yun gagawin ni Marilyn dahil hindi niya kaya magsinungaling kay Nay Perlita.
Bakit parang ang hirap mong paniwalaan na baka sakaling bumalik siya sa akin because I'm a nice boss? Alam mo yun ang hirap sa'yo eh. Mabuti pa ang ibang tao. Nakikita nilang mabuti akong tao. Hindi kagaya mo. Tingin mo sa akin, monster.
Alam mo, Mommy, dati tingin ko sa'yo, anghel. Pero hindi ka bumaba sa langit eh. Never kita naabot. Until one day, I just stopped caring. Kaya kung sinasabi mong mali ako, kung sinasabi mo talaga na hindi ka monster, then let Marilyn go para hindi na sila mag-away ni Nay Perlita.